Ano ba bibili mo?
Cellphone.
Cellphone ba?
Oo.
Cellphone?
Hi, sir! Ano ano kami, sir?
Ay, yun pala oh, kay madam.
Ito, ito, ito.
Bibili ka ba ng unit, sir?
Oo, bibili ako.
Magkano target price niyo, sir?
Ha?
May budget po ba kayo?
Oo, meron, meron. Ah, ito presyo niya.
Yes po, eighteen thousand nine hundred ninety-nine.
Mahal? Parang, pa, parang pamahal ng pamahal.
thirty-one thousand nine hundred ninety-nine, sir.
Ito, thirty-one thousand nine hundred ninety-nine.
Mahal, dito tayo, dito tayo.
Dito tayo?
Ayun.
Xiaomi tayo, sir.
Natin.
three nine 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 lang, sir.
Uy, ito mura dito.
Oh, mura nga yan. Ito, mura. Oh.
Oh, na, ninety-nine.
ninety-nine.
Ano ninety-nine?
nine thousand nine hundred ninety-nine, sir.
<laughs> nine thousand nine hundred. Oo.
Ito, six. Mamahal pa rin.
Cellphone. Gusto ko yung tao.
Sabi nga kayo dyan.
Uy, may kasama siya.
Bigla na wala eh.
<laughs> Mahihain pala yung kasama mo.
Pwede mo? Baka pwede yun na lang.
Yaya ko yun.
Yaya mo yun.
<laughs>
Baka pwede yun na lang ang freebies. May freebies kayo dito?
Sabi na bili mo.
Wala kami freebies, sir, eh. Anong gusto mo?
Wala. Ha?
Ay, ano daw gusto mo?
Uy! Gusto. Kailangan nakakayahan mo kung sasabihin ko.
Alam, alam mo ka.
Ano?
Kapayapaan sabihin mo.
Ah. Ano? Ah.
Pumili ka na, bilis. Anong oras na?
Oh.
Bibili ka ba, sir, pangit?
Ay!
Ay!
Ang sakit.
Parang talaga yun akong pangit.
Pangit pa.
Huwag ka tumingin sa akin.
Ha?
Masasaktan din ako eh.
<laughs>
<laughs> Huwag ka tumingin.
Oo, oh, kasi nadadami.
Ye, tanungin, ba, tanungin mo siya.
Oh. Eh, mag, eto, magkano to?
twenty-three thousand nine hundred ninety-nine.
twenty-three.
Oh.
Mamahal naman. Wala ba kayo?
Ayaw mo, ayaw mo siya mahalin.
Ha?
Ah.
Ay! Pwede ba?
<laughs>
Magkano ba, magkano ba kasi budget mo?
Ha?
Oo.
Magkano ba budget mo?
Oo, magkano ba budget mo?
Isang libo.
Ayun oh, isang libo.
Ay, ito, ito, ito. Yan.
Yan.
one K na lang, sir.
Oh, one K.
Oh, one K na lang daw oh.
one K?
Ano previous niyan?
Ano bang gusto mong freebies, sir?
Ay!
Kiss, kiss, kiss. Ayaw mo kiss?
Two minutes na kiss.
<laughs>
Ha?
Two minutes.
Ito? three minutes mo na. Huwag mo naman ito minute. three minutes mo na.
Yung letter S, pakiayos, ha?
Ay.
Uy, yung S daw.
Ay.
Ay, may nag-aano sa likod ah.
Oh, may nagsaselos.
Ay. May nag, may nagse,
Mahal!
Ano ba? Bili niyo naman ako ng
may nagseselo sa likod.
Mahal!
cellphone.
Mahal!
Ano ba yan?
Uy, bibili daw siya cellphone.
Si Mahal.
Si Mahal?
Ako si Mura.
Sino? Si Mura.
Si Mura.
Parang mura.
Isang libo lang to?
Eh, sa libo, kunin mo na.
Oh, mura na to.
<laughs> Kunin mo na, kunin mo na.
Oo, huwag ka lumapit.
Ba?
<laughs>
Mabaho ba?
Hindi.
<laughs> Eh, bibili ko.
Yan, di mo yun.
Bibili mo?
Paki...
Wait, na-testing mo na ba?
Ayan na nga, sir. Sa'yo
Ha?
Testing mo.
na nga.
Wala na, wala nang testing.
Ah, sige, bayaran mo na.
Eh, test. Eh, testing pa ba to?
Hindi ba? Ang dami po niyo.
Bayaran mo. Oh, ganda ng likod oh.
Uy, oh, uy, ang ganda ng camera niya, oh, ang laki.
Ang laki nga.
Sakop mo mukha mo.
Eh, bayaran mo na.
Oh, ayan.
Sa'yo na lang yan, ha?
Sa'yo na yan, totoo yan ah.
Totoo yan, sa'yo na yan.
Oh, hindi, totoo yan.
Ha?
Sa'yo yan, sa'yo yan. Sa'yo.
Hindi, sir.
Yay! Tara, isa tayo ready.
Eh, sa'yo na.
Eh, teka, teka,
<laughs> Tara na!
Hindi.
hindi gumagalaw eh.
<laughs>
Hindi gumagalaw.
Hindi nga.
Oh.
Eh, eh, yan lang kaya kasi ng budget mo eh.
Yan, oo.
Ha?
Ito lang kaya ng budget mo.
Eh, ba't tayo gumalaw?
Hayaan mo na.
Estatwa ata yan eh.
Mahalaga kasi may cellphone ka.
Oo.
Gago ka. Ang laki lang ng camera, wala ba't tayo gumalaw, Gun?
Kaya nga, di ko nga rin alam eh.